Ang gaganda ng kulay, oh, ayan. Okay, kita. Oh, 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 sigla yung isa, oh, ayan. Ito ay uh, native pa, no? Pero pag-aaralan natin at uh, ito na siguro kung uh, magkaroon tayo ng uh, oras. Uh, ngayon, busy-busy pa ako ngayon dahil nga siyempre may gina- ginagawa ko pa yung pabahay nila. Siguro, uh, pag natapos ko yung pabahay na yan, paghalu-haluin ko muna ito sila. Ay, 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 alis ka dyan. Alis, alis, ayan. <laughs> Paghalu-haluin ko muna ito sila, ha. Manok, pato, at saka itong kambing. Punta ka sa nanay, yan. Punta ka sa nanay. Ayan yung nanay niya. Ayan. Paghalu-haluin ko muna ito sila dahil nga siyempre wala pa tayong ano, hindi pa natin ano. Pero uh, plano ko, uh, ay uh, mag-upgrade rin ako kasi. Good morning once again. So araw na mapagpala at uh, nandito tayo sa mapalad na araw, no? At uh, ito, uh, nakabihis na naman ako. So ang oras po natin ngayon dito sa uh, five forty-six. So maagang maaga pa, no? Ay uh, nandito na ako sa labas at uh, i-update ko sa inyo itong uh, biyaya, no? So pang-apat, tamang-tamang pang-apat na araw ko ngayon dito sa uh, probinsya, no? So yung panimula ko ay uh, binigyan ako ng biyaya na dalawa kaagad ang uh, anak niya. So ipapakita ko sa inyo, no, yung uh, aking uh, panimula. So ito na po yung uh, binili ko na kambing, no? So nanganak kahapon, tamang-tama pang-apat na araw ko dito sa uh, probinsya. So biniyayaan ako kaagad ng uh, dalawang anak. Ang ganda ng anak niya. Oh. So nanganak ito kahapon. So hindi ko lang to na-update, no, dahil nga nandoon ako sa ginagawa ginagawa ko. So nabalitaan ko na lang na nanganak na yung kambing ko. So ayan, no. So okay na. At uh, ito nga, oh, yun, nakita po ninyo, no, yung aking uh, panimula. So siguro, no, tuloy-tuloy na siguro itong uh, ating biyaya na ito. So ngayon ay uh, papunta na naman ako doon sa ginagawa kong free range sa uh, chicken house, no. So uh, maglalatag uh, siguro kami ngayon ng ano, uh, yung uh, pamakuha ng uh, yero. So update ko kayo doon, pero unang-una, no, uh, papakita ko lang itong biyaya na dumating sa akin. Binili ko itong uh, kambing na ito na buntis na buntis na. So nagdadalawang isip nga ako dito dahil nga siyempre uh, nandoon pa ako sa Maynila eh. So okay naman, naalagaan ng maayos. So tamang-tama pagdating natin dito ay uh, pang-apat na araw ko dito, may biyaya na kagad. So Masaya, no, kahit papano. Ay uh, ito na, meron na tayong uh, nakikita na sinyalis na maganda. So yan po, magandang umaga po at uh, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, no, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para ma-update kayo sa ating mga ina-upload. So shout out na rin sa ating mga kababayan, no, at uh, sa mga idol ko dyan sa Maynila, Manila Bay uh, Vloggers, si Fans T V, no, at si basta lahat ng Manila Bay Vloggers, no, shout out po sa inyong lahat. At uh, nandito na ako, pang uh, limang araw ko ngayong nagtatrabaho, no, dahil kahapon pang apat na araw ko. So yun yung uh, bumungad sa pang apat na araw ko, itong biyaya na ito na dumating, itong uh, ano, oh, ipapakita ko sa inyo malapitan, ha. So yan, uh, ipapakita ko sa inyo, no, at uh, maaga pa nga ay uh, nandito na sila sa labas. So ito, kahapon lang to, no, kahapon lang. Ang gaganda ng kulay, oh, ayan. Okay, kita. Oh, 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 sigla yung isa, oh, ayan. Ito ay uh, native pa, no, pero pag-aaralan natin at uh, ito na siguro kung uh, magkaroon tayo ng uh, oras. Uh, ngayon, busy-busy pa ako ngayon dahil nga siyempre may gina- ginagawa ko pa yung pabahay nila. Siguro uh, pag natapos ko yung pabahay na yan, paghalu-haluin ko muna ito sila. Ay, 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 alis ka dyan. Alis, alis, ayan. <laughs> Paghalu-haluin ko muna ito sila, ha. Manok, pato, at saka itong kambing. Punta ka sa nanay, yan. Punta ka sa nanay. Ayan yung nanay niya, ayan. Paghalu-haluin ko muna ito sila dahil nga siyempre wala pa tayong ano, hindi pa natin ano. Pero uh, plano ko, ha, kaya mag-upgrade rin ako kasi native pa ito eh. Ha, kahit anong sabi nga ng mga eksperto, kahit anong gagawin natin sa native, kung hindi tayo mag-upgrade, so ganun lang, ha, no, maliit lang. So ito, kailangan makakuha tayo ng bulugan na ano, yung uh, upgraded na, para kahit papano magbago yung uh, ano, uh, magbago yung uh, kanyang uh, laki, no. So yan yung uh, unti-unti nating i-adapt itong uh, mga ano na ito, uh, itong uh, mga teknolohiya na ginagamit ng uh, karamihan sa ating uh, mga nagkakambing, no. At uh, ito, wala pa tayong uh, kasanayan sa mga ganito. Uh, tuwing uh, ano, nagre-research at uh, tuloy-tuloy tayong nagre-research dahil nga siyempre uh, gusto natin matuto. Kasi sabi nga nila, pag uh, uh, hayupan ay tuloy-tuloy lang ang uh, pag-aaral, no. Matuloy-tuloy lang tayo mag-aaral sa ano, mapamanok man yan o kambing, basta ano ay tuloy-tuloy tayong uh, mag-aaral, magre-research tayo ng magre-research. Kikita po ninyo ang cute, di ba? Ayan. Oh.
Meron na kahit papaano ay uh, masasabi natin ito na talagang uh, maganda ng panimula. Ayan, oh. Ang cute niya. Ayan. So dalawa yung anak niya. Oh, dalawa. Ayan, oh. So pansamantala ang uh, ginagawa din nila dito, sabi nga ng utol ko, tatalian mo na daw dahil nga siyempre humahabilo dyan sa mga bata dahil nga ano no, uh, anong tawag niyan, yung uh, malapitin sa mga bata, eh baka hawakan nila itong uh, ano, itong uh, bibi niya. So ayaw pa, baka hindi pa didiin ng nanay. Yan nga ang problema ko at uh, bibilihan ko pa siguro pansamantala ng tatalian ko ito dahil nga uh, kung saan saan lang, oh, yan nanay, protektado talaga yung anak, no? Nakakita lang ng pusa eh. Ah, ayan. Talagang uh, ano, ito naman ay uh, ano na ito, no, pangilang uh, panganak na ito dahil nga uh, galing sa kapatid ko ito, ay bininta sa akin. So sabi niya ito yung dati niyang panimula rin at uh, talagang maganda siyang uh, manganak, no, alaga siya. Ayan po, so sanay na sanay na. Kaysa yung may hayop kasi minsan ayaw pa didiin ng anak niya, yung uh, ano pa lang, no, yung uh, bago pa lang. Ayun, takbo yung pusa. Kasi delikado pa sa pusa at saka aso ito eh. Itong uh, ganito kalalaki na mga ano, mga kambing. Kaya kung uh, hindi lang uh, talagang uh, advance siya, so kailangan talaga may kulungan na siya. So sa ngayon ay uh, kasalukuyan ko pa ginagawa yung uh, pabahay nila. Yan nga yung uh, ginagawa ko ngayon at uh, i-update ko kayo mamaya-maya sa ginagawa kong uh, pabahay ng uh, hayop ko doon. So inuna ko muna yung pabahay bago gagawin yung ano, yung uh, raging area niya. So yan, no, at uh, masyado akong busy ngayon kahit na paglabas-labas uh, hindi ko nagagawa, no. So lumabas lang ako nung uh, Lunes ng uh, mabilisan lang dahil siyempre uh, kakailanganin ko ng uh, mga materyales, no, dahil uh, ano, so sa ngayon uh, kulang pa ako ng materyales, yung bubong na lang ang kulang diyan. So sana nga yung uh, kakabitan ng bubong ay uh, may kabit ko ngayon. So yan yung i-update ko sa inyo yung uh, gawa namin kahapon. So mabuti na lang at uh, itong mga utol ko dito ay tinutulungan naman ako dito. So ayan po, ano, ayan ang uh, update sa ating uh, kambing ngayon. So kikita po ninyo kung gaano kalusog siya.
So nag-spray nga kami dito sa mga damo-damo dito, no. So ito nga inaano ko dahil nga siyempre kumakain kung saan saan lang to kumakain itong mga kambing nito. Kagaya nito, uh, eh, ito uh, maaga pa kumakain na siya, no. Yung uh, turo nga naman ng ating mga eksperto ay uh, alas nuwebe daw bago pa kakawalan to. So hindi naman to nakatali, no, kagaya nito. Dito <laughs> dito nakatali. So maaga pa eh, kumakain na siyempre, dalawa yung maasa sa kanyang anak. <laughs> Ay. <laughs> Ay, ay. Papakyut ha. Ayan. So ito, no, papunta na ako doon sa aking uh, ginagawang uh, pabahay ng mga hayop, no. So uh, i-update ko lang kayo dito sa aking uh, panimula ay uh, biniyayaan kaagad ako ng dalawang uh, ano dalawang uh, anak, no. Sana po ay uh, mabubuhay itong uh, dalawa niyang anak, ang kikyot siya, no. So papabili pa ako ng tali dahil siguro ay uh, pansamantala ko muna itatali ito dahil nga sumasama sa karamihan ng mga kambing dito, no. At uh, baka hawakan ito mga bata kasi uh, ano niyan eh, uh, anong tawag niyan, yung uh, malapitin sa mga bata itong anak niya, no. At uh, baka hawakan itong mga bata. Eh sabi nga no ng uh, ano ay uh, pag ginawa ka ng uh, mga ano mga bata o tao yung uh, anak niya, lalo na diyan sa puwitan at saka diyan sa ano niya, ay uh, baka hindi pa paduduin ng ano, hindi pa didi ng kanyang uh, nanay. So ayan, kumakain yung nanay, siyempre kailangan niya ng uh, maraming gatas. Ayan po. Opo, yung uh, ating buhay probinsya at uh, kikita po ninyo, no. At uh, kahit na ano ay uh, yung uh, bahay namin dito ay hindi pa tapos. Kaya oh, ang problema ang ano lang ay kahit na ano ganyan lang ay uh, basta importante ay uh, may masisilungan. So ano rin yung uh, mga kapitbahay dito, malalayo yung mga bahay-bahay rin dito. Ayan. So mag-aalas sais pa lang ng umaga, no, ay naka-prepare na tayong uh, papunta doon sa ating uh, tinatrabaho. At uh, ito siguro ay may uh, update ko na, na naman ngayong uh, araw yung uh, ginagawa kong uh, ano doon, no? Ginagawa kong uh, pabahay doon, no. So inuuna ko muna yung pabahay bago yung uh, bakod. So kung may uh, malaking budget lang sana, no, ay sabay-sabay na pa yung uh, bakod at saka pabahay. Pero hindi natin nagagawa yun dahil nga siyempre uh, mano-mano natin ginagawa yung uh, mga ganyang bagay, no, dahil nga siyempre sa kakulangan natin ng uh, resources.
Kumbaga ay uh, sabi ni Villar, no, ay nakukuha sa sipag at tiyagayan. <laughs> So ito po yung uh, morning uh, update natin dito uh, sa umagang uh, kay ganda. Dahil siyempre at uh, pangapat na araw ko pa lang kahapon ay biniyayaan na ako ng uh, napakalusog na mga anak ng uh, kambing ko. So siyempre matutuwa tayo, no, dahil nga siyempre meron tayo kaagad na ano, nakikitang magandang senyales. So ang kikyot ng mga anak, di ba? Ayan. Masinop naman itong uh, nanay, no? Kumbaga uh, uh, kahit na ano, mabubuhay ito dahil siyempre oh. Pero ano lang, no, magang maga pa. So yan po, magandang uh, magandang umaga at uh, ito po biyahe ni Benjie. So shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no? Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga immigrant at uh, mga kababayan po natin, mga O F W, mabuhay po kayo at uh, naway uh, nasa ligtas, no, sa lahat ng uri ng uh, masasama. Magandang magandang umaga po at uh, magandang gabi dyan sa abroad, saan man kayo naroon. Ito po, biyahe ni Benjie. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload. So yung mga share at saka like ninyo na napakalaking tulong po sa ating video yan. Maraming salamat, maraming salamat. Bye bye.